Karon, mga kaibigan, no, at vlog lang ha, bisig malain mo nga na. Ay lang mo kalain, nara pod sa inyo, masuko mo. Ani ni siya? Eleksyon naman hapit, no. Kanang mulang mo naay kuan diha nga plano nga mudagan pagkakapitan or pagkakonsilor, especially apil na pod ang mga iski niya na. So pag prepare prepare na gid taon mo kay ano na gid karon, updated na kayo ang mga tao. Dili na pareha baya sa una nga mudawat rag 20 pesos. Karon GCash na baya, no, na GCash 200. Nya lahi pa ng 5 to 10 ka kilong bugas. Kamo pag prepare prepare gyud mo kay di gyud mo kadaog kung di mo manghatag kung ingon ana. Di ba? Prepare mo daan. Kana naka-notice ba ka, mga kaibigan? Sa una gani nga napaka sa pinakalisod nga sitwasyon sa imong kinabuhi nga ikaw na ning kamot para makahuman og eskwela, no? Kini experience nako ni kay alas 2 sa gabi sa kadlawon, no, sa sayong kabuntagon sa amoa sa bukid when I was in the Bukidnon nga nag-eskwela kog high school, alas 2 pa lang nagmata na ko ngadto magbaklay. It's almost 16 to 17 kilometers padung sa Quezon National High School. Daghan kay magdaot sa imuha, no? Ah, di na kahuman kay nagbaklay ra na. Ana ba, no? So we use that strength. Pero after nga makahuman ka, ay kusog na kaayo mo kuan sa imo ha. Uy, salamat kayo, nakahuman na akong pagumangko, nakahuman akong pag-sure diha. Kusog kay ka mangdaot, walay encourage. Mga kaibigan, wag lang kayong magagalit sa akin ha. Vlog lang po ito, no. It is a reality lang po, no. We base for the reality. Kitang mga Pilipino manggod, sagaran sa tua mga hambugiro, mga hambugira, mga inggitiro, mga inggitera. Once gani nga atong amigo mulambo lagamay, ang uban ana mahimong hambugiro, mahimong hambugira. Ang uban pod ana mainggit sa imuha. So that's why here in the Philippines, dili gid ta pareho sa laing nasod nga taas og respect kung unsay maabot, no? Dapat tabangan unta nato, dapat malipay ta. Ang uban dauto na, no? Dauto na kay daot man pug utok. Ikaw daot man kag utok, di ba? Kusog ka manghilabot kay daot man kag utok. Vlog ra ni ha. Bisag.
Kabalo ba ta, mga kaibigan, na nganong dili gid ta mo asinso, especially sa atuang nasod here in the country? Kay kining mga Pilipino, daghan kay bright, naiuban diha pa bright bright, no? Naiuban nganha mulabaw pa sa leader sa gobyerno or namahala sa atuang nasod, no? Kana nga kamo diha, ikaw, di ba? Mas bright pa sila. There is no obedience, no? Walay pagsunod sa insakto. Not like in other country, no? Butan kay sila ngadto. Kita nga re puro mga bright. Daghan kayo bright. Perte ra bang mga tapulana po ni Pilipino? Tapulan magsige rag reklamo. Kining mga Pilipino, mga kaibigan, kining mga tao sa Pilipinas, no, makita ninyo magsige na lang yung reklamo. Sige lang reklamo, mahal ang bugas, mahal na kayo ang kilo, tag 54 ang kilo sa bugas, di ba? Kamo nga na mga bisyo nga na, tanawa na inyong bisyo daw. Sige, mamug reklamo nga mahal ang bugas. Ang Red Horse tagpila? Oh, ingon mo mahal, mupalit man gyapon ta basta nay kwarta. Mahal lang na siya kung wala tay ipalit, meaning wala tay kwarta, walay gibuhat ang gobyerno nga kwarta, kana mabalaka na gid ana kay di naman ta kapalit og bugas. Gansi na kay itong walay tanom, gansi na kay itong dili kabalo mananom, di ba? Pero kung ingon ka naila eh tuo ana. Mga kaibigan, na tubagon nako ang inyong mga pangutana karon. Kay daghan na kayo nangutana nganong mahal na kayo ang bugas, nganong mahal na kayo ang mga palitunon nato karon, no, sa ato ang nasod or here in the country, here in the Philippines, mga kaibigan. Hindi ba ninyo alam, kahit gaano pa yan kamahal, no? Kung mahal na daw kaayo, maglisod na daw samot ang Pilipinas. Wala ba mo kabalo nga dato kayo ang Pilipinas, mga kaibigan? Kinsa may wala nakahibalo sa inyo ha, kaya ako ang ubanan, ako ang dadon, no? Kung tinuod ba gyud nga pobre ang Pilipinas, tinuod ba gyud nga nagalisod ang Pilipinas, mga kaibigan? Ako mong dadon. Adto tag sabungan. Kita kag kwarta ngadto, ipanglabay ra na. Nana oh.
Isang magandang gabi ho sa lahat, mga kaibigan. Our topic is all about sa kailan ba ho nagsisimula yung tinatawag nating game fowl or the cockfighting. Marami hong nagtatanong sa atin dito, especially here in our Facebook. Ang cockfighting po, mga kaibigan, ay nagsisimula pa yan in ancient Greek pa yan, ancient Greece, no? Kung mababasa ho ninyo doon sa Encyclopedia of the Britannica that was established under of the civilization in 524 to 460 BC or 460 BC to 524 BC pa yan. And then the one who developed here to introduce here in the Philippines, no, kay Antonio Pigafetta, no? Research ninyo yan. Isang magandang gabi ho sa lahat, mga kaibigan. No, sige ra jud tawag ulan karon. Dayon kasakit atong diri ulo, no? Hindi natin alam kung anong nangyayari dito sa ulo natin. Parang ano siya, kumikirot, parang may migraine na ho tayo, di ba? Ganun na ho siguro yung ano natin ngayon, no? Isang magandang gabi ho sa lahat. Especially for those all my followers here in TikTok, in my Facebook page, and all subscriber in my YouTube channel, mga kaibigan. Isang magandang gabi ho sa ating lahat. Basta mao gini ang mahitabo, magburot-burot ta o kakaon ta og ano, hipon ba, yung shrimps, no? Ganun na ho talaga, mga kaibigan.